Ah, tulak, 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 tulak. Tulungan yan, tulungan, tulungan. Bawas. Oh, naku po, nabigti na. Ano nangyari? <laughs> Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga kaagri, tingnan natin kung paano gagawin ng mga team bahog. Mga ayun na, lumusong na si Alexis, oh. Atapang atao. <laughs> Ang gagawin kasi nila mga kaagri, hakutin nila yon. Tapos, tao-tao na lang nilang iahon dito. Tsaka nila uli hahakutin, itatawid nila yung kalabaw uli dito, pabalik.
Pahalang lang yun eh. Tatlong pahalang lang na kanina, no?
Pakiusap mo kiyaw.
Oh, usap kay Kwan sana.
Kiyaw.
Kay Itano.
Ayan na.
Kita ano na lang naman ang kwan dyan ah.
Dadaan na si... Ayan mga kaagri. <laughs> Nagmamahal na
Pati pipigtas na yung pala, yung pala.
yung timbahog. Akit na sa sapa na yung dinadaanan talaga.
Oh.
Ayan na. Ayan na, boom! Ayan na. Ano na yata yung singkaw. Patay mga kaagri, kabaong. Timakmak. Ang bihira. Kahirap. Ay, naku po. Lagtas. Pwede, kaya kabise, ano nyo na lang, tatanggalin nyo sa singkaw. Yung kalabaw lang idadaan nyo, tapos iuumang nyo lang dito yung ano. Iuumang nyo lang dito yung karito, no? Tutulak lang. Malalagtas yung ano nyo dyan, mga patikola. Ayan, ganun. Pwede yun. Ayan, tingnan natin, mga kagri.
Kuya, garay kanina, hinakutan sana kako na hinakutan ng ginikan to eh. Ito.
Kaya no.
Kasi pag tinasa ng ginikan niya, makakadiretso kalabaw dyan.
Ito pa. Ay, ayan na pala.
Limang kariton na limang kariton lang sana kako ngayon eh.
Ayan na, mga kagri. Kaya lang, masisira yung ano na. Ay, yabang mga kagri. Yabang naman Kuya Dagol, easy ah. <laughs> Mali wala. <laughs>
Going.
Yan, si TikTok mga kagri. Ay, bali wala pala kay TikTok laki ah. <laughs>
PJJ yung
Ayan, pwede yung ganyan. Ay, yung isa, ano lang kasi yun eh, bago lang yan, hindi pa niya alam ang gagawin.
Babaradoon lang na. Babaradoon, papasok na rito yan.
Paparaduhan yung panyaw.
ha?
Pag natin kinika.
Oo, hindi na sana, hindi na mag-aano, hindi na kayo magbubuhat.
Yan, lang hindi na kaya kahit.
Tambakan mo ng ginika niya, nasagad.
Hindi, yung manos dito.
Oo, ayun lang, hindi. Ito lang naman yung
Yung butas niya ito.
Babaradohan muna, ano.
Ito.
Ito, gagawa ng paraan nila kabise. Ay, malalim. Ba't pa karami pang tubig? Ano yan eh?
Ito lang ba, no?
Dati laging walang tubig, ano kaya? Bakit ba maraming tubig?
Yun lang, ibuka ko na para dito mapunta. Dito, meron dito.
Yan, nakakaisip ng paraan si Kabise kung ano gagawin. <laughs> Oh, kuya, kaya mo ba yan? <laughs> Oh, ayan, si ano.
Akala ko po nangangaryada ka rin pala.
Hindi, ngayong araw lang na to, kuya. Extra lang siya. Oh, okay, tama. Ang galing ni kuya. <laughs> Ay, tinawid muna niya, mga kakri. Tapos, mag-aakot na ron. Ano naisip mo, Kabise? Hahakutan natin ng ginika niya para makatawid tayo? Oo, para gagabihin tayo lalo, eh, no? Ayan pala, mga kakri.
Hindi, pare ko yan lang hindi. Ito lang umiikot dito. Okay.
Hindi, ito malakas dito.
Eh, yun din eh.
Dito sa ilalim din ang tubig.
Ilalim yun eh.
Nasa ilalim ba?
Okay, sa ilalim to.
Ayan, mga kakri, bakbaka na.
Kaya kasi tinambakan yan,
Ayan na, dumating na yung si Lakoy TikTok.
dapat itiklop tong kanata.
Ayan na. Lalagyan ng maraming... Kaya yung mga nagsasabing pinahirapan na kay kalabaw, hindi po totoo yun. Talagang trabaho lang nila yan. Tapos, tingnan nyo, ginagawa ng paraan naman ng mga hinete na hindi mahirapan yung kalabaw. Okay.
Ilagay din yan. Ha? Ilagay din yan sila. Yung daan lang ng kalabaw ang kuha.
Eh, baka may panaraing kang kalabaw dyan, lusot ang paa ng kalabaw mo dyan.
Tatambakan mo dyan.
Baka lumusot yung panong kalabaw mo, mapilay.
Lang natin.
Hindi, isima na nga lang sa pagitan na yun yung kwan.
Eh, yung kalabaw pa rin.
Eh, hindi, kung magkorongkong.
Eh, lalapad dyan.
Lalapat na, ibubo ko lang yan pa.
Kaya dyan, dahan-dahan, ipasok ng kalabaw.
Natin na lang, pumalaw. Tambakan na lang. Pumalo.
Oo, baka mapuwersa pagka may karga.
Oo. Yung paa ng kalabaw mo, masuot dun sa may kwan.
Paano? Mapipilay pa.
Dali, dali. Na makakalakad eh.
Mahal ang kalabaw.
Parang ano ito?
Dahil pa.
Damihan na lang ng...
Ano pa?
Eh, iusod mo na lang yan.
Oh, isa pa. Ay, muna ako. <laughs> Damihan na lang ng ano.
Kunting imbornal lang pala, ano?
Oh, mga kakri. Hindi, itambak muna isa doon, kabise. Mamaya, yung isa doon, oh, itambak muna. Mamaya, pagka dumaan yung ano, tsaka natin ilagay. Itambak muna sa gilid na yon yung kay kuya. Para pagdaan ng isa mamaya eh. Pagdaan ng tatlo mamaya, tsaka natin ilalagay yung isa na yon. Masisiksik yan eh. Lagay mo muna dyan kuya yan sa'yo. Pagdaan ng tatlo, tsaka natin uli ilalagay. Mga kakri. Ilagyan na namin ng ano yan. Okay daw, sabi ni Kuya Ismael. Siya naman yung kabisilya sa Team Ismael, mga kakri, Purok 6. Mga kakri, inokay yan ni Kuya Ismael. Okay daw. Susubok siya. Ano na pangalan niya, kuya, ang kalabaw mo? Oh, si Tiger. Tingnan natin kung kaya ni Tiger. Sana okay. Sana gumana. Tiger! Kaya mo ba yan? Oh, bali, wala kuya. <laughs> Dapat pala kanina mga. <laughs> Bali, wala pala. Magaling ka, sayang. Ang galing mga kakri. Okay, okay. Hindi mahirapan yung mga kalabaw. Basta makaipa si kuya. Oh. <laughs> Okay na mga kakri. Kuya, ano pangalan po niyan? Hagedorn! Kaya mo ba yan? Ito ba yung kay Kuya Kwan?
Oh, para okay.
Okay, kuya, okay. Hagedorn! Kayang-kaya naman ni Hagedorn yan, no, mga kakri. Oh, Hagedorn! Naku, baka tumuwad. Tumuwad. Hagedorn! Muntik pa. Oh, iayos uli, iayos. Kuya, iayos mo muna. <laughs> Siksikin mo muna uli. Baka may sagko na ron.
Last kayo ulit. Eto, ang baka hindi makaahon doon.
Ha? <laughs>
Sila, ayun o. Pasok na yun.
Alanganin pala itong kanata, sino ba? Oo nga, dito tayo babawas.
Langanin. Hop.
Oh.
Diyan sa kabila.
Hindi kasi kaya nila dinamihan kasi nga hindi pa akala nila bubuhatin nila, no?
Hindi pa siksik ko.
Pero pwede, dadagdagan na lang uli ng ano. Yan, idagdag nyo na uli yan, kuya, para hindi mahirapan.
Easy ba yun? Easy eh.
15 pala, kaya pala nahirapan si Hagi doon. Hindi, may kumalso ng konti dyan sa gawin dyan, oh. Pero kung hindi kumalso, baliwala na, kuya. Kumalso ng konti doon sa may gitna, dagdagan yung gitna. Oo, kuya. Si Tala, ayan ba? Tala! Kaya mo ba yan? Tingnan nga natin si Tala, mga kakri. Yari yata to, mga kakri. Ayun na, mga kakri, si Tala. Kaya pala, mga kakri. Yun na! Tala! Mga kakri! Si Tala! Kaya mo ba yan? Kaya, nagpahinga lang. <laughs> Nagpahinga lang pala, mga kakri. <laughs> Nagpahinga lang. Sumasagko na rito. Dagdagdagan. Okay, saltol. Hindi, kuya, ayun o. Idagdag yung mga, ano, mga dating, ano.
Pagdaan na mamaya dito,
Idagdagan, ayun o. Ayun o, may nakasakay pa.
Alam eh, hindi naman nadali.
Ito, matinding ahon na yun, yung kabila na yun.
Ah, mga kaagri, okay. Na magaling inaisip ng team bahog. <laughs> Kahit pala may bahog yun eh, magaling mag-isip. <laughs>
Yan ay didiretso ngayon.
Ah, diretso na. Diretso na, dagdag. Talagang matapang yung bayaw ko ah. <laughs> Bayaw, talagang pinapakita mo na matapang kayo. <laughs> Ha? Dadaan lang muna raw sila, ano.
Hindi pa.
Hindi pa. Maglalagay pa daw ginikan kay Ismael. Hindi ba umaano yan? Hindi ba kumukulyot kagad?
Hindi na, pagod na eh.
<laughs> Pagod na raw.
Puro bungad eh.
Puro bunga. Yabang na puro bungad pa. <laughs> Ay, bayaw. Talagang bilib na ako sa'yo ngayon. Talagang puro gusto mo eh, laging sa ahonin. Ayaw mo sa may mga ganun na madadali na hindi umaahon.
Walang challenge.
Walang challenge. <laughs> Ala daw pong challenge kay Ismael eh. Hindi niya kasi kanina magbubuhat doon kaya ayaw niya doon eh. Oo. Hindi niya alam eh, hindi na magbubuhat. <laughs>
Saan? Tulak mo kayo.
Tingnan niya natin si Mista kung kaya umahon pa ngayon. Paggabi na eh, pagod na yung kalabaw eh. Ano dyan? Abe, wala pa nga, nakatulak na, brom brom! Kaya mo ba yan? Ayan na, brom brom! Lulod! Pero di susuko mga kaagri! Kabaong! 1! 2! 3! Kabaong talaga mga kaagri. Kinain eh, basal eh. <laughs> Basal. <laughs> Alam na alam ng bayaw kung paano pumunta sa dulo eh, no? Basal mga kaagri, oh. Bawas, bawas. <laughs> Bawas.
Mas yan
Bawas. <laughs> Bawas na, bawas. Nakabaong si Ariel. <laughs> Ang malas naman ni Ariel, mama.
Pre, dinaanan pala ng kumbay.
Huh? Ay, naku po, dumugo mga kaagri. Ba, hindi nyo naman dinamihan yung ano, dumudugo na tuloy. Hindi nyo dinamihan yung, ano ko po, ayan na mga kaagri. Teka, teka lang, sa likod kayo, sa likod, sa likod.
Tarabis mo na rin eh. Tarabis mo rin eh. At
Ah, dumugo na mga kaagri.
oh, wag mo na idiretso, itarabis mo na.
Mga kaagri, ay dito nadali si Kidlat, ate. Ayun na, okay na. Oo, malalaglag na, sumobra na. Ay, nalaglag na. <laughs>
Eh, dito, pwede na.
Ang bira, dumugo yung ano, dumugo yung ano. Dapat dagdagan yung ano, ganito dito. Bayaw, baka magalusan si ano dito.
Hindi, dito niya na ipon, oh. Dito niya na isang payo, isang gulong.
Ay, hindi po ah, babasal na naman. Kailangan ko saan dumaan yung isa.
Konti na lang yun, oh. Eh, kesa naman sa ako, ano?
Hindi po, sasagko po siya dyan. Hello.
Paano ito, matigas naman na ito.
Kinakabali ba yun? <laughs> Sayang yung... <laughs> Kinakabali ba yun? Dumugo, ari nakita ko.
Sugat talaga doon yun.
<laughs> Dumugat ha?
Sugat yun.
Naku, ano na, delikado.
Dumugo. Brum brum!
Na brum brum.
<laughs> Ah, brum brum na naman si Brum Brum. Ay, asawa mo! Nanonood! Jane Marvic Garciliano, yung ba asawa mo? Ah, andyan ba si Kidlat? Teka, galing mo darling. <laughs> Nanonood ako, eka. <laughs> Kinakabahan na. Si Kidlat na isusunod kay Ate Marvic.
Oo nga, pero yung pala.
Kalakas naman ni partner. Eka. <laughs> Partner, <laughs> pagka nakabaon ka ngayon, yari ka. <laughs> Bawasan mo na kaya, ba? Nanonood yung asawa mo. Oo, nanonood yung asawa mo. <laughs> Ay, niyama ka. <laughs> Hindi pa kasi basal kasi siya. Nabutas niyan eh. Ito, kaya sinasalida ng todo eh. Ito na mga kakri, Kidlat! Tumak mo na si Kidlat, kaya mo ba yan? Mga kakri! Kabaong! 1, 2, 3! Kabaong si Kidlat mga kakri. Bawas, bawas agad. Bawas na kaibigan. <laughs> Nadali, nadali. May kiss ka mamaya pag napasa. May kiss ka mamaya pag pasa charot. <laughs> Eh, mista mga kakri, mista! Ay, mista! Si Kidlat pala kako mga kakri. Si Kidlat mga kakri. Nadali, may kiss ka daw mamaya. Naku, kaya yan. Kaya yan ni Kidlat. <laughs> Kidlat pa ba? <laughs> Si Bulo mga kakri. Sayang yung kiss. Pag nakahon si Mista, malaki pinadapa, no? <laughs> Eto mga kakri, tingnan natin si Mista. Mista! Kaya mo ba yan? Ayan na si Mista mga kakri. Mista! Si Mista! Kabao!
Ay, 1,
Hindi na, bawas.
2, 3! Kabaong talaga mga kakri. Opo, pasisira. Ano, bawas na, bawas, bawas. Bawas, bawas.
Kukulyutin nyo talaga yan eh.
Kinukulyo talaga, oh. Ah, tulak, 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 tulak. Tulungan niya, tulungan, tulungan. Bawas. Oh, naku po, nabigti na. Ano nangyari? <laughs> Teka lang, teka lang. Awatin niya, awatin niya.
Eh, nakasago! Sago yan!
Bawas na, bawas, bawas, bayaw. Bawas na, bawas na. Bawas na, umangat na. <laughs> Nagbibigti na yata. <laughs> Nagbibigti na. Bawas na, bawas na, bawas pa, bawas pa. Oh, yeah, oh. Sige, tulak, tulak. Tulak pa, tulak na mga kaibigan. Ah, dali mga kakri. Bawas pa isa. Ano ko po mga kakri, ayun na, anak ko, ayun na, nagkasugat-sugat na, anak ko. <laughs> Nagbibigti yung isa. <laughs> Iba yung, ba't ganon? Parang nagbibigti.
Nagwawala eh.
Nagwawala. <laughs> Ha, tumatawa yung asawa mo.
May sako.
<laughs>
Nakaya din dati eh.
Oo, sabi ko na nga ba.
Dito nyo, pwede nyo.
Sayang, ano ba yun?
Ito, pwede nyo rin Tingnan nyo na rito ng pag-aiaahon nyo.
Ikaw kasi ayaw mo sa nagbubuhat, eh, diyan ka pumunta eh.
Ah, tara, buwelta tayo. Paano natin ano?
Paano makakabawi? <laughs> Nadali mga kakri.
Yan.
Yari.
Nakaya dyan sako eh.
Kahit sako.
Sako.
Ito, hindi nyo na isasakay ito?
Hindi, dito na. Babalik na natin dito.
Ah, meron pa ba doon? Ah, kung pauli kayo dito? <laughs> Yari mga kakri, ahon pa pala dito. <laughs> Oo, hindi makakabawi, huwag sumuko.
Kaso mo ko agad na
At hindi nung kalabaw mo ba yan? Parang nagbibigti na rin. <laughs> Wala naman kasing bibilihan tayong cobra dito. Wala naman tindahan.
Oo nga.
Eh, kung gagawin na sana tayo doon, pakobrahin muna natin eh.
Mahirap kasi ito pagka nasaltod eh.
Pero kagilis ng kalabaw mo. Yan ang kalabaw, matining ang loob.
Malakas pa yan.
Talagang magwawala hanggat ano. Akala ko magbibigay, kawawa. Kawawa naman kalabaw namin. Akala ko magbibigti. <laughs> Magbibigti. <laughs> Parang magbibigti nga kanina. Ngayon lang ako nakakita ng ganun.
Pagka hindi kaya. Magwawala.
Wina.
Eh, kabisado ko ito. Lakas na ito.
Jane Marvin. Oh, mga kakri, pakukuha pa sila ng isang ano doon. Babawi daw. Babawi daw yung timbog <laughs> tatlo.
Meron daw kasi ako ahon lang eh.
Kasi andun kayo, dito kayo pumunta, hindi na akala nyo magbubuhat. Ayan. Oh, una-unahan pa kayong tatlo dyan sa ahon na konti, akala nyo. <laughs> Yari kayo kay Kabise. <laughs> Sugat yung kalabaw na.
Wala.
Yung kay Ariel, sugat eh.
Kailangan tumasiksik to eh.
Tapunan nyo ng ano, siksikin nyo, katulad nung ginawa nyo dati. <laughs> Nakakatakot bumalik. <laughs> Abayaw. Nakakatakot bumalik. Gawan mo ng paraan. Siksikin mo yung daanan. Yan, saltod na yan. Lagyan mo ng bagong ginikan. Tanggalin mo yung makunat na yan. Yan, iahon mo. Kasi babalik at babalik lang. Yan. Ilabas mo yung katigasan. Saka mo lagyan ng ginikan. Makakahon na mamaya yan. Dito lang naman sumasaltot bayaw eh. Doon okay.
Nakaigsa ako.
Oh, may sako ba dyan?
Ito.
Tanggalin mo rin yan. Tanggalin mo rin yung mga yan. Ginikan na lang ilalagay mo dyan sa may sagko na yan.
Ayaw nyo na ba?
Ayaw nyo na raw ba? <laughs>
Ay, inalo.
May hila pa ba sila? Mukhang gagabihin na. Oo, hindi na makakahawak mamaya ito. <laughs> Sobrang pagod, gabi na. <laughs> Si Buli. Bol, gagabihin ka raw ba? Oo daw. Ate, gagabihin daw. <laughs> Nanonood yung sa asawa nila, mga kagri. Sipag ni Bayaw. Ate Ivy, paano mo namang hindi mamahalin tong bayaw ko na to? Sobrang sipag. Kita mo naman yan, para sa pamilya, para sa'yo. Kung may natatapon man sa kabit, eh, paunti-unti lang. <laughs>
Okay na sana eh.
Okay na sana. <laughs> Okay na sana. May sako pa kaninang nakaharang, kaya nakayan. Okay na yan, sigurado makakaaw na yan. Tsaka yung pumipigil na yun, dapat bawasan ng konti yun eh. Yan, okay na yan. Mga kakri, dito naman tayo. Mga kakri, dito naman tayo sa ano, sa kabila. Sa team ni ano. Mga kakri, aaw na yung team ano. Bali, wala naman kay Kuya TikTok yan. <laughs> Nagpinili nila yung may madali doon. <laughs> Kabahong sila. <laughs> Nag-uunahan pa doon sa may ano, lumigo doon eh. Akala nila magbubuhat dito eh. <laughs>
Kanya-kanyang paraan yan.
Ayun, oh, nagdudusa ngayon doon.
Kanya-kanyang paraan.
Kami sa pinili doon, nag-uuna-unahan pa doon, nagdudusa ngayon doon. <laughs> <laughs> Kawawa inabot. Ay, oo. Kawawa, hindi lang ano. Kawawa ka, Chris. Ay, dahan-dahan pa. Oh, si Makmak. Ha? Hindi, puro dugo yung tuhod. Oo. Oh. Nanonood pala may mga asawa. Galingan mo, may kiss ka sa akin. <laughs> Ikaw sabi ako. <laughs> May kiss ka sa akin mamaya. Ikaw pala mga asawa. Eh, si ano, mga kakri. Oh, ayan, para-para. Kaya yung sinasabing hindi ginagawa ng paraan yung ano.
Konti pa doon. Sa bungad.
Hindi, nasiksik lang. Kaya dapat dagdagan na. <laughs> Ito. Ito. Kuya, ayusin mo muna. Lagyan mo uli ng buwang. Lagyan mo uli nung ano na yon. Yun o, yung ginika na yon.
Mamaya na lang. Kaya.
Yeah. Palagay ko, yari ito. <laughs> Ayan na nga. Ayan na nga. Ayan na nga. Ah, lakas ni Lupin pala ya. Ba't pag si Kuya ano, pre, hindi ganun kalakas? <laughs>
Sa hinete lang eh.
Ah, sa inete lang pala, ano.
Ha?
<laughs> Mukhang nakakatakot din kasi si Kuya. <laughs>
Pito eh.
Kumakain din eh.
Dito pito. Dito siya sa loob.
Ay, butas yan. Bilisan mo, kaibigan.
Ipet. Ha? Ipet. Ipet?
Ah, dali.
Naman eh.
Eh, baba na yung karga.
Okay, dyan na. Matigas pa naman eh. Medyo matigas pa naman.
Medyo matigas pa, eh, doon, diretso. Mga kakri, <laughs> tingnan naman natin yung tatlong lumis dito. Pinili yung kan. <laughs>
Hindi, tatabi na isa.
Kalbaryo ang ano, Kalbaryo inabot nila Bayaw, ayun. <laughs> Bull, may kiss ka na mamaya. <laughs> May kiss ka sa akin mamaya pag nakaahon ka dyan, ay kano kasama mo. <laughs> Hindi nakaahon, walang kiss.
Dadali ba?
<laughs> Dugo-dugo nga yung ano eh.
Bara, nabara na kambing.